Yo, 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 yo! Good day mga tol! <laughs> Good shit na yung S M dito. Malapit nang magbukas oh. Ngayon nga mga tol ay Sunday. Kaya tamang tinda na naman ulit ako ng kape dito sa Saranay Road. Whoop, whoop! <laughs> Okay, dito na naman ulit tayo sa Saranay Road. Ayusin ko muna tong pop-up coffee ko. Dami nakaparada. Ito po.
Thank you.
Thank you po. Ah, init. Yun na nga mga tol, naka one down na tayo. Tapos ang oras pa lang ngayon, alas singko sakto. <laughs> Tapos ayun, tamang food trip ako dito kay kuya ng kwek-kwek na balot. Tapos ayan ang ating munting pop-up coffee. Eh. Ayan o, solid po food trip niya, ila kuya. Tapos tamang tambay habang waiting sa mga susunod na bibili. Salamat sir. <laughs> Thank you po palagi. Salamat po, ingat po. Kaya mga tol, bumili ako ng kanin sa lagi kong <laughs> pinagbibilan dito sa Paresan yan. Dahil ako'y nagugutom na at ako'y pufood trip na. Bilan tayo ng atay kila kuya. Iya atay nga. Kain mga tol, ito yung munti kong hapunan dito habang nagtitinda ng kape. Yan. Food trip muna tayo habang hindi pa matao. Thank you. Thank you, sir. Whoop, whoop.
Gulat ka? Gulat ka sa may lumabas ka. Kaya pala eh.
Hindi ko alam kung anong klase aso yun.
Ano kasi naisip nyo kanina, alam ko yung pinamaroda nga.
Ito po. Thank you po. Pero ito po. Thank you po.
Sir, oh. Thank you po.
Ano ba ano mo?
Kaya may binili yung tropa sa atin. Honey Lemon, Tiger Look. Whoop, whoop. Good shit lang habang tambay. Oy, Jin Boy. Hey. Whoop, whoop.
Lemon tayo po.
Oh, cheers tayo, pare.
Cheers. Stay high.
Stay good shit. Whoop, whoop. Yun mga tol. Uwian na. Hey. Maraming maraming salamat sa lahat. Hanggang sa muli. Whoop, whoop.